Balikan po natin ang mga pangyayari dyan sa BagongPilipinas Kick-off Rally sa Quirino Grandstand. Naroon pa rin ang kasama natin si Alan Francisco live. Alan?
Dominic, sa gitna nga ng pagkapal ng gabi dito sa Quirino Grandstand ay patuloy rin ang pagkapal ng bilang ng mga tao na pumupunta rito sa Quirino Grandstand para sa nagpapatuloy na kick-off rally ng Bagong Pilipinas event.
Isang halimbawa na ang Pasig River Urban Development
Ng umaga kanina, hindi pa man opisyal na nagsisimula ang BagongPilipinas Kick-off Rally, nagdatingan na ang mga kalahok at makikiisa sa Quirino Grandstand, Maynila. Hindi lang sila galing sa Metro Manila, kundi maging sa iba pang lugar. Puno kasi ng mga programa at pakulo ang event. Ang BagongPilipinas event na ito, ayon sa Presidential Communications Office, ay panawagan sa pagbabago ng lahat ng sektor ng lipunan at gobyerno para sa nation building. Ayon sa PCO, patunay rin ito ng pagtupad ng pamahalaan sa pangakong paigtingin ng serbisyo para sa mga Pilipino. Andyan ang serbisyo fair kung saan nagbigay serbisyo ang ilang ahensya ng pamahalaan tulad ng DSWD, SSS, GSIS, Pag-ibig Fund at iba pa. Grupo man o kahit mag-isa, naglaan ng oras at lakas para magpunta sa event.
Upang ipakita natin ang suporta natin sa Bagong Pilipinas. So kami ay naniniwala para po lalong mapaganda po ng ating mahal na BBM, mahal na Pangulo, ang gusto niyang mangyari sa sambayanang Pilipino ay tangkilikin po natin at suportahan po ang Bagong Pilipinas.
Para sa pagkakaisa, para umunlad ang bansang Pilipinas.
Nagsilbi rin itong venue para sa family bonding.
Pinapakita ko po sa kanya yung iba't ibang uri ng mga DENR, DFA, mga ganun.
Pinaghandaan mong dala-dala yung bike mo.
Eh, yung mother ko andito eh. Inaalalayan ko. Gusto ko masaksiyan yung kaganapan kay President BBM.
Ang magkakaklase namang ito, dito dumiretso para ipakita na kahit mga bata pa, handa silang makisali sa paghulma ng bansa.
Pagkakaisa nga po. Yun nga po sa word na yun, Bagong Pilipinas. Hindi ko lang po alam kung ano magiging speech po ni Mr. BBM po, pero aabangan po namin mamaya.
Bukod sa musika, busog din sa libreng pagkain at iba pang souvenir tulad ng sombrero, bag at iba pa ang mga nagpunta.
Nag-food trip pa, saya-saya, Bagong Pilipinas. May libre pang pagkain at may souvenir pa.
Maginhawa po sa ulo. Masarap suotin.
Masaya yung ano, lalo yung tinatatak sa akin. Para sa pagkakaisa ng Pilipino.
May face painting din kung saan logo ng Bagong Pilipinas ang ipinipinta sa mga muka at braso ng mga nagsilahok.
Feeling proud po na syempre ma-express mo through art yung bagong Pilipinas.
Salamat po sa mga tulong niya sa kasi sana kaawaan siya sa Diyos.
Dominic, sabi ng anunsyo ng mga host dito, no, ay as of 6:15 kanina ay pumalo na sa 400,000 katao ang naririto sa Quirino Grandstand at patuloy na nakikiisa sa event nga ng Bagong Pilipinas. At Dominic, inaasahan nga na kakapal pa yung bilang ng mga tao na yan as time goes by. So ilatag ko lamang, no, yung mismong programa sa mga susunod na oras. Inaasahan yung muling pag-awit mamaya ng singer-composer, isang patriotic na singer-composer na si Florante. Siya ang inaasahan, no, na aawit ng theme song ng Bagong Pilipinas. At mamaya rin ay meron pang video presentation ng Bagong Pilipinas Projects. Meron din na presentasyon ng PCSO Patient Transport Vehicles at Love for All Buses. At meron ding production number, yung Panahon ng Pagbabago, na pangunahan nga yan ng singer-composer na si Florante. Matapos niyan, inaasahan nga yung mismong talumpati na ni Pangulong Marcos na susundan ng fireworks display at gaya nga, Dominic, no, ng inaantabayanan din ng mga kababayan natin na naririto yung mismong concert o yung pag-awit ni Andrew E. Dominic, salamat naman. Sabi nga ng mga nakausap ko rito, no, na yung lagay ng panahon, yung weather ay nakikisama dahil hindi naman umuulan, talagang maayos yung lagay ng panahon sa mga sandaling ito at umaasa sila, nagdarasal na magtutuloy-tuloy yan hanggang matapos ang makasaysayang event na ito. Dominic.
Alright, maraming salamat, Alan Francisco.